Ala, ang ganda ng bato, oh. Inukit na siya ng tubig, no? Ang ganda.
Manasuna.
Ala, ang ganda ng bato. Oh, di ba? Parang kuweba. Ganda. Tingnan mo yung mga bato dito. Parang inukit na siya ng ano, yung hampas ng tubig. Oh, mga bato yan. Ganda. Ganda. Parang kuweba. Bebe, alis ka dyan! <laughs> Salubungan eh. Ah, ang tawag dito, Pier? Ah, Pier. Sa Batangas po yan. Babaw ng dagat. Gara ng lupa. Akala mo putik, pero hindi. Marami siyang ano. Mayroon siyang mga ano, oh, may yung galamay. Ang tawag dito? Tingnan mo, oh. Ay, gumagalaw. Buhay siya. Yan siya, oh. Ang dami nila. Oh. Oh, gumagalaw sila. Ah, <laughs> gumagalaw sila. Starfish. Mga buhay sila. Starfish. Okay.
Ganda ng dagat. Napaka ano siya. Babaw. Kasi tag-init, ano ba siya? Ang tawag doon? Low tide. Pag high tide, mataas ang tubig. Pag low tide, mababaw lang. Ayun ang aking kapatid na luloka. Namumulot ng starfish. Sige, huli nang makagat ka. Kaganda ng view. Yan. Ganda ng view, guys. Ang sarap magtambay sa tabing dagat. Mawawala lahat ng problema nyo. Saka nyo naisipin yung mga utang nyo babayaran pag nakauwi na kayo. Okay guys, thank you for watching. Enjoy muna dito.